Ito na tayo, bayan. Dapat daw dumalo pa rin sa pagdinig sa investigation ng House Quad Committee ukol sa war on drugs si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito po ang iginiit ni House Committee on Public Order and Safety Chairman Dan Fernandez, kasunod po ng nauna ng pagdalo ng dating Pangulo sa pagdinig dyan po sa Senado. Ayon po kay Congressman Fernandez, marami pang nais itanong ang mga mambabatas ng House Quad Committee kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Parang may nadinig ako eh na nagsalita siya sa Davao na parang hindi ata siya a-attend dahil kung ano daw yung sinabi niya sa uh, Senado, yun na rin sasabihin niya sa Kongreso. But uh, I think uh, it is important na madinig namin yung iba pang mga bagay na gusto malaman ng uh, Quadcom. Mm-hmm. Kasi kung mapapansin mo, hindi naman lahat na tanong, ano.
Muli naman binigyan din ni Fernandez na hindi ko konsintihin ng Kamarang pagmumura ng dating Pangulong Duterte sakaling sumipot ito sa hearing.
We need to uh, establish yung pong uh, respect, ano, sa yung rules.
Oo.
Uh, we are governed by the rules and uh, alam mo, hindi mo mapipigil yung mga congressman na yan kapag uh, nag-raise siya ng mga out of order, o point of clarification, tapos yung, ako, like, like for example, kapag nakadinig ako ng mga mura, magmumove agad ako for the deletion of those, uh, of those words and remind the, you know, the uh, former president.
Oo. Oo.
Sa Huwebes, ang kasunod na pagdinig ng House Quadcom. Bukod sa dating Pangulo, sinabi pa ni Congressman Fernandez na kukumprontahin din nila si dating Mandaluyong City Police Chief uh, Colonel Hector Grijaldo. Kasunod ng alegasyong pinipilit nila itong magsinungaling para po kumpirmahing totoo ang reward system sa drug war ng dating administrasyong Duterte.
Nagbigay siya ng ganong uh, statement and uh, we need to confront him para malaman po natin kung anong katotohanan sa ginawa niya.
Oo.
Kasi sabi niya na diniktahan siya, sinuhulan siya, under ano siya, under coercion, paano siya na-coerce, paano siya na-harass.
Oo. Dinig. Oo.
Binanggit niya yung pangalan ko saka kay Benny Abante kasi medyo unfair yun sa buong Quadcom eh. Dahil nga kita niya naman po natin ginagawa ng Quadcom with transparency and honesty, then suddenly yung mga chairman makikipag-usap tapos magko-coerce, not just to uh, confirm kung sinabi niya yung mga sinabi ni Garma. It doesn't make sense eh. We, we have so many evidences eh.
Oo.
And yung contribution niya will not make any difference.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.